Huwag kayong babangon sa hating gabi dahil baka may makita kayong lalaking may hila-hilang itim na kabaong. Story time. Ako si Al, isa akong Muslim. twenty thirteen nang maranasan ko yung kwento kong to. Kababalik ko lang nito galing sa Manila at nakatira kami somewhere in Mindanao. Kasama ko rito ang magulang ko. Dati, may naririnig na akong mga kwento tungkol sa multo, duwende, at pati na rin sa lalaking may itim na talukbong na may mahabang kulot na buhok habang hila-hila niya ang isang itim na kabaong tuwing hating gabi. Ang paniniwala, pag nakita mo raw yun ng hating gabi, may masama raw na mangyayari. Sinusundo niya na raw yung taong ilalagay niya sa kabaong na yon. Nung una, akala ko kwento-kwento lang ang tungkol rito o panakot lang sa aming mga bata. Pero taong two thousand thirteen, buwan ng Setyembre, nang masaksihan ko ang tungkol sa lalaking may hila-hilang itim na kabaong. Nang araw na to, kami lang ng anak ng asawa ng ate ko ang naiwan sa bahay namin kasi yung mama at papa ko ay nasa bahay ng lolo ko. Pumunta sila doon para kamustahin si lolo dahil nagkasakit yon. Habang nanunood na ako ng T V sa bahay, bigla na akong dinalaw ng antok. Mga alas onse na ata ng gabi to dahil na rin siguro wala pa akong pahinga mula nang bumiyahe kami galing Manila. Kaya dumiretso na ako ng kwarto at humiga ako sa tabi ng bintana ng higaan ko. Pero maya-maya lang, bigla akong nagising dahil ihing-ihi na ako. Yung bintana pala ng kwarto ko, yung salamin niya jalousie. Kaya natatanaw ko yung labas. Nakabukas lang yun para may hangin na pumapasok kasi hindi naman ako natatakot sa mga kung ano-anong elemento dahil para sa akin, guni-guni mo lang yan. Pero habang tumitingin ako sa may labas ng bintana, sa kabilugan ng buwan, bigla akong may narinig na parang malaking bagay na hinihila kasi gumagasgas yun sa lupa at gumigitgit yung tunog nun sa tenga ko. Sa pagtataka ko kung ano yun, nilapit ko na yung mata ko sa bintana para silipin yung buong paligid. Pagsilip ko doon, biglang nagtaasan yung mga balahibo ko. Nakita ko ang isang lalaking may itim na talukbong na may mahabang kulot na buhok habang hila-hila niya ang isang itim na kabaong. Nakayuko lang siya na hingal na hingal. Hindi ako makagalaw ng oras na to hanggang dumaan na yun sa harap ng bintana ko. Pagdaan niya, bigla akong humiga at nagtalukbong ako ng kumot. Yung ihi ko, umurong na lang sa takot. Wala namang masamang nangyari sa akin ng gabing to. Hanggang isang araw, sinabi ko kila Papa yung tungkol sa nakita ko. Ang sabi na lang nun sa akin,
Daanan kasi itong tinatayuan ng bahay natin ng mga ganyang elemento. Kasi may lumang sementeryo dyan sa may unahan. Yung maraming puno ng kawayan.
May mangyayari kayang masama sa atin?
Hayaan mo na lang muna. Huwag mo munang isipin. Baka nananaginip ka lang din eh.
Isang beses ko lang nakita sa tanan ng buhay ko yon. At malinaw pa rin sa akin ang itsura at mga galaw ng lalaking yon. Matapos ang gabing to, dito na naniwala sa akin sila Papa na totoong nakita ko ang lalaking may hila-hilang itim na kabaong. Dahil pagkatapos nito, namatay ang lolo ko.